Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matarders. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, there's a Seven of Wands that you are being protected or kailangan protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No? Maraming taong kumakalaban at kakalaban sa'yo. Ay, totoo ba? So let's see, alamin natin yan. And there's a Three of Wands. Waiting for the result, waiting for a ship, no? May hinihintay kang resulta o dokumento, papers. Maaaring dumating na, no? Maaaring sinasabi nito, huwag ka nag-share ng kahit anong information with the other people. No? Unang bagsak ng baraha ay protection. No? Sinasabi dito, protection naman sa sarili mo dahil maraming taong naiinggit behind your back. No? Kaya huwag kang magkukwento ng kahit anong plano, pangarap mo dahil maraming taong hadlang sa buhay mo at sa pangarap mo. And there's a Temperance, something, a solid foundation. No? Ibig sabihin, patibayin mo ang pundasyon mo, palakasin mo ang iyong, kumbaga, proteksyon, no? At ang iyong pundasyon na hindi ka magigiba at hindi ka masisira ng nino man. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. At dito ka aani, no, ng mga biyaya at kumbaga lahat ng mga bagay na pinagpagura mo ay aanihin mo na rin. At lahat ng mga bagay pagsusumikap, pinagtrabuhan, sakripisyo, maaaring makakamtan mo na. And there's a Two of Wands, no? Choices. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Pumili ka ng mga bagay na makakatulong sa'yo. No? At the same time, there's something, the Moon card. No? Truth reveal. Ibabahagi dito lahat ng katotohanan, lahat ng mga bagay na dapat mong malaman, lahat ng mga bagay na dapat mong isalang-alang. What is the Seven of Wands?
Represent with the Four of Cups. No? Just reevaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan. Klaruhin, liwanagin. No? Marami kang bagay dito na kailangan mong pag-isipan. Hindi ka pwedeng pala desisyon at hindi ka pwedeng magte-take ng action basta-basta. And because there's something, guys, with the Eight of Cups, something moving forward, makaka-move on ka na at makakaalis ka na sa situation. No, there's something you're waiting for sa way of ship. Ito na hinihintay mo panahon ng pagkakataon. No, makakawala ka na, makakalaya ka na, my God. No, kumbaga unti-unti ka na makaka-move on from this scenario. No? Kung ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo, my God, ba para mabubunutan ka ng tinik sa dibdib. There's a Temperance. Represent with the Nine of Cups sa wish fulfillment. Matutupad yung mga pangarap mo with a something divine connection or something divine protections, no? Kumbaga, pinaprotection at pinapangalagaan ka ng ating gabay na makuha mo to. No? Makakamit mo to. What is the additional messages? With the Seven of Pentacles. Represent with the Four of Swords. Something rest. No? Ipahinga mo yung isip mo, yung utak mo. Makinig ka sa inner voice mo na maisakatuparan mo lahat ng mga bagay kagustuhan mo. What is the Two of Wands? The Two of Wands represent with the Knight of Cups. There's something an offer, proposal. Now there's a promotions. Now there's something, guys, with an offer for you na kailangan pagpilian. Ayusin mo na mabuti. Liwanagin mo mabuti. What is the Moon card? There's an Queen of Wands by confidence. Lakasan mo loob mo, maging matapang ka. No? Maraming revelasyon kang malalaman dito at matutuklasan. Kaya kailangan handa ka. What is the Seven of Wands versus the Four of Cups? Represent with the Knight of Swords. There's a success driven. Now, may mga bagay na unti-unti mo na mapagtatagumpayan. Now, may mga bagay na isa sa katuparan. No? At makakamit mo na ang tagumpay na inaasam-asam. Let's see what is additional messages. With an angel spirit. No? With the Three of Wands because the Eight of Cups. There's a Five of Pentacles in reverse, something moving forward for financial loss. No, makaka-recover ka na raw. No, sa lahat ng kagipitan, lahat ng mga pinagdaanan, no, lalo-lalo sa pagkakaperahan. No, naghihintay ka ng something na makakaalis ka na, makakaalis ka na talaga. Na makakapag-travel ka na. So let's see what is the Temperance and of the Knight of Cups. Represent with the Knight of Wands. So there's something slowly but surely. Kumbaga, mabagal man to, pero sinisigurado nito matutupad yung mga pangarap mo. No? So let's see what is the Seven of Pentacles versus the Four of Swords. Represent with the Knight of Wands, something of perseverance. So kailangan mo magtiyaga. No? Magtiyaga ka sa lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo, ano man to, sakripisyo, pinaghirapan mo. No? Kailangan mong hintayin ng tamang spot na makuha mo to. No? Dahil aani ka rin lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. Kumalma ka lang. And there's a Five of Wands. No? Marami mga taong, kumbaga, Kakalaban sa'yo. There's something complication or competitors, kakompetensya. Piliin mo yung mga taong pagkakatiwala mo dahil may mga taong tuso dyan. Lalapit yan sa'yo pero hindi para tulungan ka. No? Para alamin yung magiging kahinaan mo. What is the Moon card? Because the Queen of Wands. Represent with the Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. Magkakaroon ka ng financial security. Na magkakaroon ka ng pangmatagalan ditong financial pitfall. Na talagang magtutuloy-tuloy yung magagandang eksena sa'yo. No, ibabahagi ito at maaaring bubulabugin ka nito. No, hindi mo akalaing ipagkakaloob sa ito. Let's see what is the Seven of Wands. The Four of Cups, because the Knight of Swords with the outcome. Ang pinaka-outcome is the High Priestess. No, maraming mga hidden agenda or hidden enemies. So mag-ingat ka sa mga offers sa'yo. No, dahil hindi mo alam kung sino yung totoong kalaban at sino yung totoong kakampi mo dito. No, maraming misteryo dyan sa likod niyan. Kaya kailangan na liliwanagin mo, uunawain mo lahat ng bagay. What is the additional messages for the outcome? There's a Queen of Pentacles. There's something, guys, with a maturity pagdating sa finances. How to manage and control your resource of income or your salary. No? Kumbaga ngayon na matututo ka na, napapakawala mo na yung luho, bisyo, yung mga bagay na walang katuturan pagdating sa finances. Now, let's see what is the additional messages. Okay, so this is something, guys, with the Two of Swords. There's a decision that you need to make. No, kailangan mo magdesisyon dito na kapain mo muna, no, pakiramdaman mo muna, no, hindi ka pwedeng, kumbaga pala, desisyon, no, dahil may mga bagay dito maaaring kumbaga, magsilbing komplikasyon, no, magkamali ka, no, maaaring lumawak yung pagkakamali na yan, lalo kang madihado, no, yung hinihintay mo maaaring hindi pa dumating. And there's a devil card. See, may tuso talaga. Sabi ko na nga ba dito, mag-ingat ka, no, sa mga tao pagkakatiwalaan mo. No, lalo-lalo na yung mga tao sa paligid mo dahil may mga tao dyan na lilinlangin ka, lolokohin ka sa mga offer, maging ingat ka. And there's a King of Pentacles, so being security, maging secure ka pagdating sa mga pangarap mo, sa lahat ng mga bagay na gusto mo, no? Some of you guys, no, hinahadlangan nito yung mga papeles, dokumento mo, no? Let's see what is additional messages. And there's a Three of Cups now. There's a waiting for a sleep or waiting for a result. Now, there's something, guys, with something a celebration, no? Meron ako nakikitang kaligayahan dito na maaaring dumating na. No, makikita mo na resulta dito ng matagal na mo nang hinihintay. May revelasyon kang malalaman dito. May mga matutuklasan ka dito sa likod nito. Lakasan mo ng loob mo dahil mismong kaibigan, mismong malapit sa'yo, ang mismong hahadlang sa mga pangarap mo. Kaya mag-ingat ka sa mga taong pagkakatiwalaan mo. Baka at the end of the time, ikaw ang maipit sa huli. So let's see what is additional messages for magical for finances and career. For finances and career represent what? So let's see finances and career represent what?
There's an Empress card for river. No, maaaring, kumbaga, magkakaroon ka dito ng something, major changes sa buhay mo. There's a blessing coming in for you. No, kailangan mo alagaan at mahalin yung sarili mo dito, ha. And there's something, the Sun card, na magiging maganda ang kalalabasan pagdating sa iyong finances. No, lalakas, lalago, magiging positibo ang kalalabasan nito. There's a King of Wands, look at the bigger picture. Lagi mo titingnan yung magiging posibilidad, yung mga action and decisions mo. And because there's a something, guys, with the Emperor, no, maging mature ka and being grounded sa mga pangarap mo, plano mo, sa lahat ng bagay na gusto mo mangyari. No, there's an Ace of Cups with a love offer. May bagong pag-ibig na papasok dito. No, maaaring kombinasyon dito ng iyong career and love life, or either there's something in passion na mahalin mo daw yung iyong negosyo, trabaho. And there's a Page of Cups, listen to your intuition. Makinig ka lang sa gut feeling mo. No, kapag may mga taong susubok sa'yo, sasabihan ka ng gabay mo. Na umiwas ka, may mga signs or synchronicities na ibibigay sa'yo na para mailayo ka, no, sa hindi magandang scenario. So let's see what is additional messages. Pagdating sa finance, pagdating sa love life, there's a lovers. Talaga may some of you magkakaroon ka ng asawa, jowa, partner. There's a Queen of Cups na magiging kalmado na ang emosyon mo kasi may in love ka na. Taray. No? Magiging in love ka na. There's something, the Seven of Cups, no? In reverse, something, confusion, maaaring may mga bagay dito na guguluhin ka or nagugulo, para magulo ang utak mo. And there's a good news coming in for you. May magandang balita dito. Malalaman mo kung sino itong nanggugulo sa inyo. I think there's a something a third party talaga. I told you there's a type of sword sabotage. Sabi ko na nga ba may sumasabotahe sa'yo. It's a family related or environment or friend. No? And there's a Six of Swords. Kailangan nyo umalis dyan sa environment nyo, sa paligid nyo. May lason dyan sa eksena na yan. So let's see. What is additional messages pagdating sa kalusugan? Sa kalusugan mo, there's a Two of Pentacles. Keep yourself balanced. Maging balance ka, physical and mental and emotional. No, kaya kailang yamado ka lang na umiwas ka sa mga red meat, ha? And this is something, guys, with a strength and with a confidence. Kailangan mo lakasan ang loob mo, maging matapang ka. And there's a justice card. Don't you worry, karma is waving. At the same time, consequences. Not just justice. No, umiwas ka sa mga bawal na sa'yo. No, baka kung ano man yung mga bagay na gagawin mo sa katawan mo, maaaring mag-reflect sa'yo yan. Mararamdaman mo yan. No, there's a day, even some of you, lutang ka, balisa ka. Di ka mapakali, lutang. No, there's a Five of Cups, no? Nalilipasan ka ng gutom dito. Nasa-sense ko to. No, more on, kumbaga more on alak ka dito.
And there's a Eight of Swords, very toxic and negative. No, marami talagang, kumbaga some of you, inaaya pa ng mga katrabaho mo, inaaya ka pa ng mga kaibigan mo, something like that. No, umiwas ka kasi kailangan mo alagaan yung sarili mo dito dahil ikaw din yung magsasuffer at the end of the time. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages, and there's a lot of advices. So let's watch this. Let's see, magical fairy messages represent what? Represent, guys, with the pregnancy. Some of you magbubuntis ka na. Or there is something, a blessing coming in. Now, there's something blessing, new business venture. O, sabi ko na nga ba, new business venture. Di ba magkakaroon ka ng blessing, bagong trabaho, bagong hanap buhay, bagong negosyo, there's a love life. Malaking factor dito yung pag-ibig. Oh, some of you magbubuntis ka talaga. No? So let's see what is additional messages with an angel spirit. With an angel spirit. With a yin and yang, there's a twin flame. Wow, twin flame kayo na person mo. No, there's a something a change. No, unti-unti na mababago ang sitwasyon mo. Yung mga kaganapan mo sa buhay mo, there's an ease of earth. Now, you are dealing with the earth sign. Taurus, Virgo, Capricorn. Wow. So, let's see what is synchronicities represent what. Let's see what is synchronicities represent what. There is something signs or formula. No? Ibig sabihin dito, unti-unti mo na natutuklasan kung paano mo babaguhin yung buhay mo at yung sitwasyon mo at kalagayan mo. No, there's something synchronicities. May mga senyales at signos na binibigay sa ang ating gabay. Alam niyo guys, malapit kayo with an angel spirit guides, no? May connection kayo sa ating mga gabay. You know why? Kasi may mga signs ka nakikita. Some of you may kakayanan ka with astral travel, visions, intuitions, predictions, no? And there's a strength with a confidence. Kailangan mo lalakasan ng loob mo, tapangan mo. There's a gentleness. Maging mahinahon ka, magdahan-dahan ka lang. Huwag ka masyadong, pala desisyon. What is the Romance Angels? There's a snake. Not what it look like, no? Meron ditong hindi totoo. Mag-ingat ka, may ahas. Sabi ko na nga ba, kaibigan mo to eh. No, mukhang lilintik at talagang ahas sa'yo. Or either kapitbahay ka, mag-anak mo pa to. There's something gambling. Umiwas ka sa mga sugal, ha?
May mga nag-aano dito, may mga nag-i-scatter dito, tigilan nyo. And this is something hope foundation. No, ibig sabihin dito guys, no? Kumbaga, malusog ang inyong relasyon, pamilya. So let's see what is an angel's number represent what. Yung mga tong-itong, itiwasan nyo guys. Naku, Diyos ko. Hindi yan goods. What is additional messages? And there's a 4444 blessing in disguise, no? Kailangan nyo ng tulong dito ng ating gabay, no? Talagang binibigyan ka ng talagang pagpapala, no? There might be some difficulties ahead, but you will push through it. You got this. If you have been struggling or feeling lost, the wind of change will blow into your favor. If you've been suffering or feeling lost, something will fall apart, but you will building the framework for something much better. Hang in there. So, si may tulong ang ating gabay dito sa likod ng mga pinagdaanan mo, mga sakripisyo mo, lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, may something smile at the end of the time. No, may ngiti sa iyong labi. What is the additional messages with the money matter? Saving. So, mag-ipon, mag-imbak, magtabi. Iwasan yung mga kagastusang walang katuturan. At then, of course, ito yung sinasabi ko kanina, our fruit of labor, di ba? Aani ka na lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. Talagang isa lang ang sinasabi ng baraha, that's good. What is the part of the light represent what? And there's an harmony. I open the truth that I am the image of God. And with me lies the power of the bring light into my life. I transform of the darkness within into the light by releasing complaint, anger, or hatred. I invite harmony into place, being embracing peace and balance in every moment, no? Kumbaga ngayon, hindi mo na sinisisi yung mga bagay na nangyari sa'yo. Mas lalo mong pinasasalamatan at tinatanggap mo na, no, yung hamon ng buhay sa buhay, sa pagkatao mo. So let's see what is a clarifying for love situation. And of course, there is something has been a strong root. Wow! No, talagang pinapalalim talaga ang pundasyon mo, pinapatibay ka talaga dito. Matibay at malakas. No, ang iyong pinanggalingan. Full weeds of resentment, so your love can bloom. Talagang lalago, no? Lalakas na at yayabong na ang buong pagkatao mo. The shadow works represent what? There is something, guys, with the comfort fears. So, kailangan mo labanan ng takot mo. Dahil yan ang magbibigay dehado sa'yo para hindi mo maisakatuparan mga pangarap mo. There's a bravery, kailangan palaban. There's a healing na kailangan kang kagalingan. There's a reclaim na kailangan mong tanggapin. No, so let's see what is what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Sa kapalarang Matutunghayan mo. And there is something, check yourself. No, kailangan mo pa rin, kumbaga, chine-check yung sarili mo kung okay pa ba, kung lalaban ka pa ba, kung okay na ba to. No, mamaya, kumbaga nasasaktan ka na deep inside. Diba? So, let's see what is clarifying for life situation. Before anything else, guys, mag-isip ka na ng questions mo regarding for a pick a card yes or no. No? Mamaya, meron tayong pick a card yes or no. Mag-isip ka na ng questions mo at ang sagot ay nasa number 1, number 2, or number 3. Pumili ka ng isa lang. No? Isa lang ang pipiliin, huwag ka pong sugapa. So, let's see what is a life, what clarifying for life situations. Represent with the rough road. Oh. Prepare carefully before you continue for its long journey ahead. So, ibig sabihin, marami ka pang tatahakin landasin. No? Sa likod mga pinagdaanan mong, kumbaga malubak, maraming mga obstacle, challenges, but definitely guys, no? Talagang sinasabi sa'yo na malapit ka na dyan sa rurok ng tagumpay. And because there's something ignite creations, harness innovations, and fluent imagination, and witness a manifestation as the answer unfolding your journey or discover. Di ba? Unti-unti mo na mabubuo, unti-unti mo na madidiscover sa sarili mo ang magandang buhay, magandang kapalaran na nakatadhana para sa iyo. No, bibigyang kulay na nito, no, at ikaw mismo makakatunghay, makakatuklas lahat ng bagay. And there's a yes or no question, guys. Nandito na tayo. Pumili na kayo with a number 1, number 2, number 3. Okay? So let's start na tayo with the number 1. This is something number 1. This is a no. Decay under surface, strength winning. Ibig sabihin dito, guys, no? Talagang kailangan yung tumigil, no? Itigil yung mga bagay na yan at huwag niyong pipiliin yung isang bagay na to dahil baka ikabulok mo, no? Ikasira mo. No? Kaya huwag mong ipipilit ito, baka hindi magiging magandang resulta. No, huwag. And this is something, yes, trust your feeling, fulfill your heart desire. Ibig sabihin dito, guys, no? Magtiwala ka, no, sa nararamdaman mo at hindi ka ililigaw nito. And number 3, represent yes, wow, fitting it all in the place, coming together, united. Ibig sabihin dito, tugma at talagang pinagtagpo kayo ng tadhana para pagandahin at para buuin ang isa't isa. Pasabog! So guys, this is a special gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of For the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading naman, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyong comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik, liglig na gumapo na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat see you in the next video. Bye-bye and babush!